Ka-FarmVet, napansin mong may biik na hirap lumakad at namamaga ang paa? Posibleng naipit o naapakan ito ng inahin sa loob ng kulungan. Hindi na bago yan sa pag-aalaga ng biik, lalo na kung masikip ang kulungan o maraming biik sa isang inahin. Kung may pamamaga pero hindi bali, pwedeng gamitan agad ng injectable antibiotic para maiwasan ang impeksyon. Gumamit ng antibiotic tulad ng oxytetracycline o kahit anong broad-spectrum antibiotic na available sa AgriSupply. Ang tamang dosage ay 1 mililitro para sa bawat 10 kilo ng timbang ng biik. Pagkatapos mag-inject, obserbahan ang biik sa susunod na araw kung bumaba ang pamamaga at bumalik ang normal na lakad. Kung lumala ang pamamaga o hindi makalakad, kumonsulta agad sa lokal na vet o technician. Yan ang FarmVetPro tip natin ngayon. Para sa araw-araw na tips, like, follow, at share FarmVetPro sa Facebook at TikTok. Mas may alam, mas healthy, mas happy ang mga alaga.